Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Philippine responders pinarangalan sa pamumuno ng ASEAN Aid sa Myanmar Quake. 2 HVI timbog 1.3 million peso shabu nasamsam sa Caloocan. 32 estudyante nahilo sa Santa Lutgarda High School sa Camarines Sur, init at usok posibleng sanhi.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinarangalan ng Office of the Civil Defense o OCD at ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang mga miyembro ng Philippine Inter-Agency Humanitarian Contingent o PHIAC at ASEAN Emergency Response and Assessment Team nitong Hulyo 4 bilang pagkilala sa kanilang mahalagang papel sa pagtugon sa lindol sa Myanmar. Ang PHIAC ay binubuo ng mga tauhan mula AFP, DOH, BFP, Emergency Development Corporation, Apex Mining Corporation at OCD ay na-deploy mula Abril 1 hanggang 13, 2025 matapos tumama ang 7.7 magnitude na lindol sa Myanmar. Sa ilalim ng ASEAN Framework, nagbigay sila ng medikal na serbisyo, relief goods, logistic support at nakipag-ugnayan sa mga lokal at internasyonal na humanitarian partners. Sa seremonya, pinuri ni AFP Chief of Staff General Romeo S. Brawner Jr. ang katatagan, propesyonalismo at malasakit ng grupo. Patunay anya ng kahandaang tumulong ng Pilipinas sa mga kapitbansa ng ASEAN sa panahon ng krisis. Naaresto ng Caloocan City Police Station ang dalawang high-value individual o HVI na kinilalang sina Amo, 42 anyos at isang 19 anyos na lalaking kasabwat sa isinagawang bypass operation noong Hulyo 4, 2025 alas 5:47 ng hapon sa Barangay 188 Tala, Caloocan City. Nakumpiska ang humigit kumulang 205 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 1,394,000 pesos, kabilang ang isang maliit na sachet, 5 grams, dalawang medium sachet, 100 grams bawat isa, at isang plastic bag na may 100 grams. Ang mga sospek, parehong walang trabaho at residente ng Barangay 188, ay nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165. Nahilo ang 32 estudyante ng Santa Lutgarda National High School nitong Biyernes, Hulyo 4, 2025, alas 9:30 ng umaga. Ayon sa paunang ulat, pinaniniwalaang sanhi ito ng sobrang init, pagkawala ng kuryente mula sa Casureco 1 at usok mula sa ginagawang welding sa loob ng paaralan. Tatlo sa mga estudyante ang isinugod sa Bicol Regional General Hospital habang isa ang dinala sa Bicol Medical Center. Lahat sila ay nasa maayos ng kalagayan at nakalabas na ng ospital kinahapunan. Agad na rumisponde ang MDRRMO, RHU Cabusao at LGU sa pamumuno ni Mayor June Aguilar. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang tiyak na sanhi at maiwasang maulit ang insidente.
Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.